Yo, what's up guys? Uh, magandang gabi sa inyong lahat. Lang. So yun lang guys, tara guys.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisiga na kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOST T V.
Hello guys, no? Kalsada. Yan. Walang walang tenant dito pag gabi guys ha. Pero pag umaga, ah, merong nagmi-maintain dito. So tara guys. Yan, ah, kanina ang lakas ng ulan dito guys, sobra. Basa-basa pa yung mga dahon, no? So makikita niyo dun may ilaw dun, no? Ang lalayo ng mga kapitbahay dito guys. So ayan, kung sino man yung naka-remember, no, nitong bahay na to, papakita ko sa inyo. Ito yung bahay guys. Yan, sobrang haunted tignan, di ba? No? Kahit sa malayo ka lang. Kanina pag intro ko doon sa may kalsada, parang may ano, parang may, oh, ayun, parang may nahulog. Pag intro ko doon sa may kalsada guys, parang may ano guys, may bumulong sa tainga ko, no. Panginoon, ah, sana pababain mo yung mga anghel. Ako'y gabayan at samahan ngayon sa aking pagpasok dito sa Haunted House. In Jesus name, Amen. So yan guys, ganyan lang po ako mag-prayer, no? Short prayer lang tayo. Galing po yun sa puso guys. Wow! Wow, nagpaparamdam agad guys. Sobra. Yan, nagpaparamdam agad, no? Ito yung daanan guys, no? Medyo talahib na. Yan, may mga puno guys ng mangga. May, so, ayan, nakakatakot, no? So, titiisin na lang natin yung takot guys.
Hello po. Pwede bang pumasok dito? Yan. Huh! Wow. Sino yan? May kasama ba ako dito? So bago tayo pumakyat sa taas, no? Silipin muna natin dito kasi merong ano doon? May nahulog. Sino yan? Parang may nahulog dito na ano. Lah! Wow! Oh my God, guys! Grabe guys! Wow! Huh! Hello? Guys, kita nyo yun guys. Parang may ano dito ba? Parang may nakaputi no, di ba? Ang taas ng buhok. Nakalutang. Wow, sino yan? Yan, tatanggalin ko tong bonnet ko, no? Yan. Huh! Pinaglalaroan nyo ba ako dito? Wala akong intensyon na gawin tong bahay nyo, ha? Dito lang ako para mag-vlog. Wow, may tumatakbo sa itaas. Di ako natatakot sa inyo, ha? Ayun, ganito ka-creepy tong bahay na to, guys. Yan. Ano kaya nandito? Hello?
Whew! Wow. Huwag kayong magalit sa akin ha. Yan, in the name of Jesus. Ah, nandito lang ako para mag-vlog. So kung nadisturbo ko man kayo, ah, huwag sana kayo magalit sa akin. Grabe guys, yung mga, yung mukha ko guys, parang, parang namamanhid. Yung dito ko, yung bato ko parang nilalamig na tumatayo yung mga balahibo ko. Grabe, sobra guys. Sobrang creepy itong bahay na to. Kaya tuloy lang tayo guys, no? Wow. Sino yan? Parang may tumatawa dito. Ay, naririnig ako guys. May tumatawa dito guys. May tumatawa dito na area guys. Ito yung bahay guys, oh. Pagtingin mo pa lang sa bintana, no, parang may nakatingin sa'yo. Yung parang ganon guys, na kahit titingnan mo wala naman. Pero yun nga, nakakatakot guys. Yun ang nakakatakot na part no, na yung bintana ba. Parang pagpasok mo pa lang, parang may na nakatingin agad sa malayo, sa bintana, no? Ang ta napaka-creepy. Yan, nautal-utal na ako, no? Grabe guys, nagpaparamdam sa itaas, no? Tahan natin guys. Hello? Meron bang naninirahan dito? Nandito pa ba kayo? Dito na ako pumunta dati guys, no? Nung pupunta ko dan, yung gulungan, gumalaw. Huh! Hello? May sumusunod ba sa akin? Wow! Sino yan? Dandahan tayo guys ha, baka ano mangyari sa atin. Wow. Wala naman guys.
Grabe. Hello? Yan o. Binato tayo ng ano dun. Grabe guys. Ayan yung paligid ng bahay guys. Pag, pagmasdan nyo ng mabuti no. Walang kapitbahay dito guys. Grabe guys. Huh! Guys. Grabe pagpaparamdam dito guys no. Tingnan nyo yung kalendaryo guys. Taong two thousand pa tong bahay na siguro to. Ah, mahigit. Mahigit pa to guys kasi itong petsa na to na ano, yung year na to na two thousand. Buhay pa yata tong na, ano nito, yung may-ari. Wow, sino yan? Pwede ba kayo magpakita sa akin? Kung nandito kayo? Grabe guys. Okay pa yung ano no, yung anong tawag to, cabinet. Oh, yung mga design pang old talaga. Pang classic. Huh! Sino yan? Medyo nabubulok na yung sahig, no? Oh. Wow. Abandonado na ng bahay, guys. Hindi mo kakayanin dito, guys. Kahit one seconds lang. Kahit, kahit dumaan lang dito. Nako. Kakaripas ka ng takbo dito, guys. Sa porma pa lang ng bahay. Alam mo na agad na may nakatira, no? Yan, no? Dati, guys, nag-vlog ako dito, no? Panoorin yung dating vlog ko. May sumilip dito na mataas yung buhok. Huh! Wow! Galit pa kayo sa akin? Nandito ako.
Medyo bulok na yung ano, no? Hello? Yan guys, ilalagay natin tong ano, no? Yung camera. Dito. Ilalagay natin. Yan. So comment kayo dyan guys kung meron kayo makita, no? So ayan. Dito ako ngayon guys. Yan. Dito talaga dati guys, nung pag-vlog ko dito, may nakita akong ano dito guys. Mahaba yung buhok. Sobra. Dito. Sino yan? Parang may napansin ako, no? Parang nag-iba yung direksyon ng camera. Ah, yung flashlight. Parang may anino na gumanon. Pansin nyo guys. I-review ko na lang to, no? Parang may something na nangyari. Hindi ko alam kung sa pag-i-edit ko na lang to malalaman guys kung ano nangyari. Ayun guys, oh. Sobrang creepy, no? Dami din daw ang aswang daw dito guys, sabi nila. Tuh! Sino yan? Grabe guys. Huh! Yan, kaliwat kanan yung mga ano gino, pagparamdam. Ikaw lang mag-isa dito guys, di ka tatagal dito guys. Sobra. Yan. Paparamdam talaga sila guys.
Guys. Hello po? Pwede ba kayo magpakita sa camera? Huh! Grabe guys. Galit sila sa atin, no? Nagalit sila guys. Oh, tara guys. Baba tayo, no? Yan, ganito po yung active pa rin sila, no? Kahit matagal na tayo nakabalik dito sa lugar. Yan yung bahay guys, oh. Titignan mo guys, parang may nakatingin sa bintana, no? Oh. I-off natin, oh. So yun na lang guys, uh, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, pindutin mo na yung subscribe para updated ka sa mga creepy na video na i-upload natin, no? And please guys, like and share para madami pa tayo. And shout out sa inyong lahat. We love you all. And God bless yung lahat. Pray before matulog. So maraming salamat guys.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.